Magandang araw sa aking mga mag-aaral. Ngayong araw na to, tatalakayin natin ang maikling kwentong Tata Selo ni Rogelio Sikat. Ito ay isang makapangyarihang salaysay na naglalarawan ng kawalan ng hustisya, paghihiganti, at ang matinding paghihirap ng mga magsasaka sa ilalim ng isang mapang-aping lipunan. Tara, samahan niyo ako. Tata Selo ni Rogelio Sikat mula sa Aralin 2.5, Filipino 10. Tagpuan. Tagpuan at kalagayan. Pook, ang kwento ay naganap sa bakuran at loob ng munisipyo, partikular sa istaked o kulungan, at tanggapan ng alkalde. Ano ang kanilang kalagayan? Mainit at magulong. Mainit ang sikat ng araw. Nagigitgitan ng mga tao at nasasalisod na alikabok ay nagpapahiwatig ng kaguluhan, pagdurusa at kawalan ng ginhawa. Ang mga tauhan ay una si Tata Selo, siya ang pangunahing tauhan. Si Kabesang Tano, ang may-ari ng lupa na sinasaka ni Tata Selo. Si Saling, ang anak na babae ni Tata Selo, ulila na sa ina. Ang alkalde, kabilang sa sistema na nagpapanatili ng kawalan ng katarungan. Hepe ng pulis, mapang-api at mapagmataas. Sinapak at sinikmuraan si Tata Selo sa tanggapan ng alkalde, mga tao sa bakuran at munisipyo. Ang bawat tauhan sa maikling kwentong Tata Selo ay kumakatawan sa isang aspeto ng lipunang Pilipino. Ang inaapi, ang mapang-api, ang awtoridad, ang sumusunod na henerasyon, at ang masa. Sa pamamagitan nila, naipapakita ni Rogelio Sikat ang sistemang nagpapanatili ng kahirapan at kawalan ng katarungan, at kung paano ito humahantong sa pagkawala ng pag-asa at paghihiganti. Buod ng Tata Selo ni Rogelio R. Sikat. Nagsimula ang kwento sa munisipyo, kung saan napuno ang bakuran at tanggapan ng munisipyo ng mga tao dahil sa balitang pinatay ni Tata Selo si Kabesang Tano, ang may-ari ng lupa.
Si Tata Selo ay isang matandang magsasaka na nakakulong sa istaked, sugatan sa noo at suot ang lusak na damit. Sa harap ng maraming tao, ipinapaliwanag niya na pinatay niya ang kabesa dahil binabawi nito ang kanyang saka, ang huling lupang pinagkukunan niya ng kabuhayan. Sa pakikipag-usap niya sa iba't ibang tao, mula sa kanyang kapwa magsasaka, sa anak ng mayamang proprietaryo, hanggang sa isang batang magbubukid, mula sa kanyang salaysay sa harap ng alkalde, malalaman natin dito ang tunay na dahilan ng kanyang paghihiganti. Una, dating pag-aari ng pamilya ni Tata Selo ang lupang kanyang sinasaka, ngunit naisangla lamang ito nang magkasakit ang kanyang asawa. Dahil sa utang, naembargo o naremata ang lupang kanyang sinasaka at nakuha ito ni Kabesang Tano. Nais ni Tata Selo na mabawi ang lupa sa pamamagitan ng pagtatanim at kasabay nito ang pag-iipon. Kaya't ayaw niyang magbigay kahit isang pinangko o bahagi ng ani sa iba. Nang subukang paalisin siya sa kanyang lupang sinasaka, nagmakaawa siya. Sinabi niyang malakas pa siya at kaya pa rin naman niyang magsaka. Ngunit tinungkod siya ng kabesa, pinahiya at pinagalitan ng malupit. At walang respeto ang ipinakita sa kanya bilang isang matandang magsasaka. Sobrang nasaktan si Tata Selo at nawala siya sa sarili niyang katinoan. Sa sobrang galit at kawalan ng pag-asa na mabawi ang kanyang lupa, tinaga niya ang kabesa. Habang nakakulong, dumalaw ang kanyang anak na si Saling, isang batang babae na ulila na sa ina at kamakalawa lamang umuwi mula sa pagiging katulong. Natakot si Tata Selo para sa anak niya. Ayaw niyang madamay ito sa kanyang ginawa. Hinikayat niyang umuwi na si Saling kahit alam niyang wala na silang uuwian. Sa huli, nawawala na ang pag-asa ni Tata Selo. Habang nakakapit sa rehas ng istaked, paulit-ulit niyang sinasabi, "Lahat ay kinuha na sa kanila. Ang lahat ay kinuha na," habang siya ay umiiyak. Yun lamang po para sa araw na to. Maraming salamat po mula sa Aralin 2.5, Filipino 10. Pagpalain po tayo ng ating Diyos.